Maligayang pagbati sa inyong lahat. Si Norma Hennessy po ang inyong lingkod na magbabasa para sa podcast na ito tungkol sa buhay ni Mother Teresa ng Kolkata. Ang kwentong ito ay bahagi ng librong Ilocano na pinamagatang Samot-Samot Iti Tarikayo o Samot-Samot sa Puno na sinulat ng inyong lingkod at nailunsad sa Australia nitong nakaraang Marso ng dos mil twenty-two. Noong panahong nagsimula ang pangalawang milenya, kilalang kilala sa kahit saang mang sulok ng mundo ang pangalan ni Mother Teresa. Ito ay dahil sa kabutihan ng mga ginagawa niyang paninilbi at pagmamalasakit sa mga taong nakakaligtaan na ng sosyedad, nalilibak at dahil sa kawalan ng kakayahan sa buhay. Sa tanang ng kanyang buhay sa lupa, inilaan niya ang pagmamahal at paninilbi niya sa mga maralita at mga kaawa-awa. Pinanganak si Mother Teresa sa lugar na Uskub na noon ay sakop ng Imperyong Ottoman noong ika twenty-six ng Agosto nineteen ten. Itong lugar na kapanganakan niya ay kilala na ngayon sa bagong pangalan na Skopje na siyang pangunahing lungsod sa Macedonia. Agnes Gonya Bojaxhiu ang kanyang kapanganakang pangalan. Matapat at debosyonadong Kristiyano ang kanyang mga magulang. Noong walong taong gulang si Agnes, pumanaw ang kanyang ama, kung kaya siya at ang kanyang dalawang kapatid ay lumaki sa pag-aaruga ng kanilang nanay na nagsolong nagsikap na nagpalaki sa kanila. Matibay ang paniniwala at pagmamahal ni Agnes sa Diyos mula sa pagkabata niya. Kahit musmus pa man noon ang kanyang pag-iisip, nagpanata na siyang magsilbi sa Diyos. Noong dumating siya sa edad na labing walong taong gulang, sumali siya sa kongregasyon ng mga madre na nagmimisyon sa iba't ibang mga malalayong lugar. Ang kongregasyon ay kilala sa pangalang Sisters of Loreto. Naipadala si Agnes, ang batang Teresa, na mag-aral sa isang kumbento ng kongregasyon sa Ireland. Doon, ibinigay sa kanya ang pangalang Teresa, na kinuha sa patron ng misyon na si Santa Therese ng Lisieux. Habang siya ay nasa Ireland, tumira si Agnes sa Abadia ng Loreto o Loreto Abbey at nag-aral siya dito ng Ingles ng isang taon. Magmula nung siya ay lumayo at umalis sa Uskub na kinapanganakan at kinalakhan niya, hindi na siya nakabalik pa doon. Iyon na lamang din ang huli niyang pagkakasama at pagkakakita sa minamahal niyang ina at sa dalawa niyang mga kapatid. Pagkatapos ng isang taon niyang pamamalagi sa Irlandesa o Ireland, nagkasakit siya at pinagpasyahan ng kongregasyon na ipadala siya sa lugar na Darjeeling. Ito ay upang magpalakas at magpagaling siya dahil ang hinala noon ng kongregasyon ay tuberculosis ang kanyang sakit.
Ang Darjeeling ay isang malayong lugar na nasa India. Sa Darjeeling nararamdaman ni Teresa na ang kanyang pagkakapadala doon ay siyang pagtawag ng Diyos sa kanya upang manilbihan. Humingi siya sa kongregasyon ng Loreto na pahintulutan siyang pumunta sa Kolkata. Pinagbigyan naman ng kongregasyon ang kanyang hiling kung kaya nakapagsimula siyang nagtrabaho sa misyon sa India noong nineteen twenty-eight, mil nobesyentos dalawampu't walo. Tinanggap niya ang pagiging madre niya noong nineteen thirty-one, mil nobesyentos tatlumpu't isa, at nagturo siya sa paaralang Santa Maria at Santa Teresa. Pinag-aralan niya ang salitang Bengali dahil Bengali ang lengguwaheng gamit ng dalawang paaralang ito. Pareho ang dalawang paaralang ito na para sa mga batang mahihirap ang mga pamilya. Noong nineteen forty-four, mil nobesyentos apatnapu't apat, naging prinsipala si Mother Teresa sa Santa Maria na paaralan ng mga ulila. Habang nasa Kolkata noon si Mother Teresa, marami ang, pana- ang panahong naghirap ang mga tao. Kulang na kulang ang pagkain at nagkakanda-gutom ang mga ito. Daan-daang libong tao ang mga namamatay dahil sa gutom. Sa mga panahong yaon, kinakailangan ang asukal dahil ginagamit nila itong panglahok sa kaunting kanin para kahit katiting lamang ang makain, ito'y makakapagbigay na ng lakas sa katawan. At kung kaya rin, kahit kaunti lamang ang kanin, kapag ito'y may halong asukal, naibabahagi ito sa mas madaming tao. Nagkaroon ng karanasan noon si Mother Teresa na kanyang ibinahagi tungkol sa isang batang lalaking Hindu. Apat na taong gulang lamang ang batang ito. Ang sabi ni Mother Teresa, "Hindi pa nagtatagal noon na dumating ang taghirap at nahirapan kaming makapaghanap ng asukal. Hindi ko mawari kung papaano kumalat sa mga bata ang balita ng pangangailangan namin. Pero meron isang batang Hindu noon na nagsabi sa kanyang mga magulang, 'Hindi ako kakain ng asukal ng tatlong araw at ibibigay ko ang asukal ko kay Mother Teresa para may maibigay siya sa mga batang inaalagaan niya.' Tatlong araw makaraang hindi kumain ang asukal ang bata, pumunta sa akin ang mga magulang ng bata." Iyan ang sabi ni Mother Teresa. At ayon sa kanya, iyon pa lamang ang una niyang pagkakakita sa mag-anak na ito. Sabi niya, yung batang dala nila ay ni hindi pa nga niya mabigkas ang pangalan ko, pero siya ang sobrang nagkagustong pumunta sila sa akin para ibigay iyong asukal na inipon niya at maibigay sa mga batang alaga namin sa eskwelahan.
Naipaalala kay Mother Teresa iyong pagtawag ng Diyos sa kanya upang siya ay magsilbing tumulong sa mga may sakit at mga nakakaawa. Tiyempo noon ng kakulangan ng mga pangangailangan na ikabubuhay at walang tulong na dumarating para sa kanya. Dumanas siya ng gutom at pagkauhaw, subalit hindi siya huminto sa pag-aalaga at pagkalinga sa mga naghihirap. Ang sabi niya, ang magbigay ng hanggang sa ikaw ay nagdudusa ng labis na sakit. Iyan ang dalisay na katuturan ng pagmamahal. Marami ang mga pambihirang karanasan si Mother Teresa sa mga mag-anak na mga Hindu. Buhay na buhay noon sa alaala niya ang isang pangyayari sa panahon ng taghirap sa isang pamilya na may walong maliliit na mga anak. Hirap na hirap noon ang nasabing mag-anak dahil wala na silang makain. Isang maawaing lalaki na habag na habag sa kanila ang nagsangguni kay Mother Teresa tungkol sa pamilyang ito at siya'y humingi ng tulong para sa mga ito. Mother Teresa, sabi niya, may pamilya pong walo ang anak at sila'y gutom na gutom na. Ilang araw na po silang hindi kumakain. Kung maaari lamang po na gawan ninyo ng paraan na mabigyan naman sila ng anumang makain, wika ng nasabing lalaki. Pagkarinig ni Mother Teresa sa pakiusap ng mama, kumuha ito ng kanin at kaagad na pinuntahan niya ang bahay ng pamilyang nahihirapan na. Ang sabi niya, kitang-kita ko ang mga mata. Nakita ko ang mga mata nilang kumikintab sa kagutuman. Hindi ko alam kung nakakita na kayo ng itsura ng gutom. Kilala ko ang itsura ng kagutuman dahil palagi ko itong napagmamasdan. Kinuha ng ina ang kanin na ibinigay sa kanya ng madre at taos-puso itong nagpasalamat. Ipinatong niya ang supot ng kanin sa maliit na lamisita at kumuha ng hati at inilagay sa mangkok. Pagkatapos noon, lumabas siya sa kubong tahanan nilang mag-anak na dala-dala niya ang mangkok ng kanin. Noong bumalik siya, tinanong ng nagtatakang Mother Teresa kung saan ito nagpunta na dala ang mangkok. Ang sabi ng nanay ng mga bata, nagdala po ako ng hati ng ibinigay ninyo na kanin at dinala ko sa kapitbahay. Gutom na gutom na rin po sila. Hindi Hindu na kauri nila ang kapitbahay na pinagdalhan ng ina ng hati ng kanin. Muslim ang tradisyon at kostumbre nila. Gayunpaman, hindi nagdalawang isip ang Hindu na ina na magbahagi ng grasyang natanggap niya mula kay Mother Teresa sa mga Muslim na kapitbahay niya na gaya nila ay naghihirap din sa kagutuman. Hindi na nagpadala muli ng kanin si Mother Teresa sa gabing iyon at sabi niya, Nais kong maramdaman nila ang ligaya sa pagtutulungan. Mayroon noon ang mga batang kaligayahan ang nasa mukha nila, na gaya ng nasa mukha ng ina nilang nagbahagi ng grasya dahil sa pagkakataong nakapagbigay sila ng pagmamahal sa kapwa. At makikita ninyo, ang paninimula ng pagmamahal ay sa loob ng tahanan. Sa isip natin, madalas na ang pagkamaralita at hirap ng pagkadukha ay kagutuman lamang, o kaya kawalan ng mga maisuot at kawalan ng matirhan. Subalit ang pagkakawawa ng walang nagmamahal, ng hindi nililingon o pinapansin, ang siyang pinakamasaklap na kahirapan. Kailangan natin na umpisahan sa loob ng ating tahanan ang pagtama sa ganyang kahirapan. Noong nineteen fifty, mil nobesyentos limampung taon, nagtayo si Mother Teresa ng kanyang bagong kongregasyon sa ilalim ng Romano Katoliko at ito ay ang Misyonaryo ng Karidad sa Pagsisilbi, Missionaries of Charity. Layunin ng komunidad na ito ang magsilbi at mag-alaga sa mga nagugutom, mga walang damit, walang matirhan, mga lumpo, bulag, may sakit, mga napapabayaan at mga inaabandonar at tinatapon. Ang sabi niya, lalo ialok mo ng buo ang iyong sarili sa Diyos. Gagamitin ka niya sa pagpapatupad sa mga mararangyang bagay na nasa testamento, dahil mas paniniwalaan mo ang kanyang banal na pagmamahal kaysa iyong karupukan. Huwag na sabihin na upang makakatuhan, makatotohanan ang pagmamahal ay dapat na kamangha-mangha ito. Ang kailangan natin ay ang magmahal ng walang kapaguran. Gaya ni Jesus, kayamanan tayo ng mundo, hindi para sa sarili natin, kundi upang magsilbi sa iba. Ang ligaya ng Diyos ang siyang lakas natin. Yan ang sabi ni Mother Teresa. Namatay si Mother Teresa noong Setyembre singko, mil nobesyentos siyamnapu't pito, sa edad na walumpu't pito, sa siyudad ng Kolkata sa India. Idineklara naman ng Romano Katoliko na Santa si Mother Teresa noong ika-apat ng Setyembre dos mil labing sais. Iyan po ang kabuuan ng ating podcast kay Mother Teresa. Abangan po ang susunod nating podcast at isa pong muling tala, talahulugan ng kwentong nakakaganyak ang ating babasahin. Hanggang sa muli po.